Hey everyone, may importante akong ibabahagi sa inyo. Kamakailan ay dumaan ako sa isang nakakatakot na karanasan sa aking mga mata at gusto kong tiyakin na walang ibang dumaan sa parehong bagay. I've been using colored contact lenses for years, sometimes for 12 to 15 hours straight. Hindi ko akalain na maaari itong humantong sa isang bagay na seryoso. Isang araw, nagising ako na may matinding sakit sa aking mga mata. Kinailangan kong isugod sa emergency room at na-diagnose na may mga gasgas sa corneal. I realized I was being irresponsible. I used expired lenses and wear them for too long. It's a mistake I don't want someone else to make. Pakiusap, limitahan ang iyong paggamit ng contact lens sa 8 oras, iwasan ang mga expired na lens, at regular na kumonsulta sa isang espesyalista sa mata. Ang iyong mga mata ay mahalaga, kaya ingatan mo sila. Manatiling ligtas at mag-ingat, lahat.